Magandang gabi, mga kalibre. Dito kami ngayon sa Cabin in the Forest. Dito hindi nyo makikita ngayon ang view dahil gabi na kami dumating. So bukas, abangan nyo yung mga view na magaganda. So ito muna ang ipapakita natin sa inyo, mga kalibre, yung daanan na papunta doon sa aming tulugan. Yan yung mga kalibre, oh. So ito yung pagbababa nyo. Ito, grabe. Pagbababa ng sasakyan, grabeng paahon to. Ito yung una nyong mabubungad pagka sasakyan. Kung sasakyan nyo medyo luma, siguro medyo mahirapan. Doon na lang sa taas ipaparking.
Paano masabi?
Kasi napaka ano talaga, napakatirik talaga, oh. Yun. Yun yung service namin, ayun, oh. So kaya ko siyang pababa pero hindi ko alam kung kakayanin ko bukas iangat pataas yan.
Wag.
So titingnan natin, mga kalibre, ano kaganda sa gabi. Pero maganda din daw doon tingnan pag araw kasi marami tayong makikita. Saka yung sawi namin hindi namin nabidyoan kasi hindi madilim, magabi, gabi na eh. Bukas review na, vlog natin. Ito yung unang vlog ko, part 1. Ito yung service namin. So dito papasok na tayo sa forest, cabin of the forest. Papasok tayo dito. So may lock ito. Buksan natin. So yun. Ito yung bubungad sa inyo, mga kalibre. Ito yung daan. So mayroon tayong mga magagandang duyan. So mayroon din tayong pwede papicturan. So may mga ano, marami. So may misa. Ayan, tingnan natin. Mayroon tayong mga ito. Cabin attendant tawag yan. So dito muna tayo, mga kalibre. So, maganda siya, napakalamig. Hindi na kailangan ng aircon. So dito maganda daw ang view dito eh. So gabi ngayon kasi kaya hindi natin makita ang kagandahan ng view. So yan. So dito maraming vloggers ang nakapunta dito, nagdo-drone sila. Kaya nakita rin namin to sa isang vlogger na pumunta dito at i-vlog niya. Maganda sa tingnan nung vlog niya kaya pumunta kami dito. Napakalayo, galing kami sa Cavite. Tingnan nyo, mga kalibre. So papasok tayo sa kanila namang ano, tulugan. So titingnan natin yung tulugan natin, ha. Ito yung tulugan namin, oh. So mayroon siyang pwede siya magkape-kape ka dyan, dyan kakakain. So papasukin natin. Pasok tayo dito. So tingnan natin ito. Ito yung kwarto namin. So may free wifi na to, mga kalibre. So buksan natin. So ito. So pagpasok mo, napakabango. So ito, yan, pwede ka makaupo. So ito dalawa. So ito may free silang tubig. So ang dami. Oh, ito yung mga food na pwedeng orderin. So ngayon gabi na, wala kaming ma-order na pagkain. Ito yung higaan. So ganito lang kalaki, mga kalibre yan.
So, buksan natin. Ito. So ito ang upuan. Ayun yung kasama ko. So ito, dito tayo magkakape. Bukas sa umaga, titingnan natin yung mga view nito at magla-live tayo bukas. So, ila-live natin yan para makikita nyo mga kalibre kung anong view. Magandang view. Dito, medyo pangit lang tingnan pagka araw kasi talagang hindi mo makikita yung mga view kasi gabi na nga. So, hanggang dito lang muna ang video natin mga kalibre. Abangan nyo bukas yung live ko at part 2 sa video natin dito sa Cabin in the Forest na.